Hello Netizens! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, ayan, nandito na naman ako ulit sa ilog, kung saan ay gagawa ako ng balon, kung saan may nakita akong napakagandang bukal dito sa ilog at napakalakas talaga yung tubig. Kaya naisipan ko na gawing balon ito dahil alam ko na makakatulong ito sa iba, lalo na doon sa mga kumukuha ng tubig dito sa ilog. Ayan o, napakalakas ng tubig. So start na tayo na gumawa ng balon. So may malaking bato dito. Kaya ang gagawin ko ngayon ay tatanggalin ko para makagawa ako ng balon. So lagay ko lang yan sa tabi. Ayan, napakalakas yung agos ng tubig dito sa bukal na to. Ay, galing. So, bali, dito ko na lang yan. Ay, napakalakas ng tubig. Uy! So, may nakita akong kagang kung tawagin sa amin. So, ayan. Kagang. Ay, napakalakas ng tubig. Wow, grabe. Ang lakas. Teka lang. So, tama na siguro ito ng mga napakalakas ng tubig. So, ayan, tapos na ako maghukay dito sa gagawin kong balon. Susunod kong gagawin ay maglalagay ako ng mga bato dito sa paligid para hindi mag-landslide. <laughs> Wow, landslide. So ganito kalalim dahil hindi ko na pwedeng hukayin ng mas malalim pa dito dahil nga parang nagla-landslide. Wow. So, ayan, lagay na ako ng bato dito sa gilid. So, may mga naka-ready na dito mga bato-bato. So, ayan. Gusto ko pa sana lakihan kaso nagla-landslide. Ayan.
So, tapos na ako maglagay ng mga bato-bato dito sa gilid na ginawa kong balon. So, ang susunod ko naman na gagawin ay maglalagay ako ng bato na maliliit dito sa pinakabalon niya. Okay, kailangan dahan-dahan lang. So, ganyan. Napakalakas ng ano, tubig. Dito sa gilid. Kailangan lagyan ng gilid para parang kung nangyari. Hindi siya pwede na nag-landslide. Dito balon. Ang bilis mo. Okay, inyo. Wow, nagawa balon. Ayan. So, yun na nga ay tapos na akong maglagay ng mga bato-bato dito sa ginawa kong balon. So, yung susunod kong gagawin, syempre gusto ko din pagandahin itong ginawa kong balon dito sa ilog. So, lalagyan ko ng halaman. Okay, tataniman natin yan. Wow! Tapos ito. Yung mga saging-saging na tumutubo dito sa ilog. Lalagay ko yan.
Ayan. Lalagay ko yan dito sa... Mabilis lang naman to tumubo. Okay. Ayan, okay na. Para gumanda yung ating balon. Wow. Wow. Para gumanda tong aking ginawang balon. Wow. So, yun na nga, ipapakita ko na sa inyo yung resulta ng ginawa kong balon dito sa ilog.
Ito na yung ginawa kong balon dito sa ilog. Ayan yung mga plants-plants ko na nilagay. Oops, malapit na tayo doon sa pinaka-exciting na parte. Ayan yung ginawa kong balon. Napakalinaw ng tubig at napakalakas ng bukal. So, yan.